Kaning D Y R G nga si John Pilapil karon ni paghot pagmaayo kabahin sa hitabo nako. Sa una dyan, nagdawat man ka sa akoa. Katong napa ko sa sa illegal nga binuhatan. Kusog kay kamo ari sa mua. Mga kag kinse mil ang semana. Pagkapriso nako, mga nang ay gyapon ka. Unsa kag magdebate ta parehas hagit ni Bernita Koy. Mag face to face ta dyan. Kanang D Y R G. Oh. Para mailhan ang tinuod yun. Ay sigpaghot nga wa kay kalibutan. Ano man na na pintukan mo ngay nabulabog mong mga kuan. Napaigsuon nimo nga naa karon sa Intel sa region ay usa sa na sa tigpatay dinha sa Albuera sa Ormoc. Na may gay nakadagan nga tulo ka buok pero di pa nako ipagawa sa pangan. Moabot ra ang panahon inig ma-file na ni. Napay Jando. Ikaw dyan Pilapil sa wala pa na ang D Y R G, ako pang daddy ni ni kuan ni ni Dagan. Ikaw, sayo pa sa buntag, moari na ka. Kay mangayo ka og bayad. Jan, Jan, Jan Kevin Pilapil. Ako atong pangitaon ang footage sa C C T V diri. Naa ka, naa ka ato, nakita ka. Ay, sig patakag buka na yung baba. Pila, kay bawo ko nga, binayaran ka Richard. Og ni Lucy. Pareha ra gud na si mong gibuhat sa una sa mua. Nga napata sa kakudilya. Ayaw ko gimuang buang. Kay kaila ko nimo dyan. Unsa man, makigdebate ka nako? Magdebate tang duha. Ari diri sa kuan, o asa man, atos police, police station sa Albuera. Maghuwat ko nimo. Tagaan ta kay imbitasyon nga debate. Kay bawo ko'y binayran ka ni Richard, Richard Gomez ug ni Lucy Torres. Sa una, maora sa na nga mga aksyon nimo. Sa panahon sa pagdagan sa akong amahan, mangayo ka kinse mil ang semana para para suporta sa imuhang tigpaghot. Usa ka sa amoang trolls sa una.
Ampo lang nga di na ko makita to C C T V nga di di na ko ma-recover to. Kay ma-recover ko to. Klaro kay imong naong. Napakoy napa napay video nako sa Monterong Itom gikan sa Ormoc ni baking sa Siginon, gilabay ang babay diha sa barang, sa bara, amo ang barangay Binulho. Napakoy footage siya na. Ikaw dyan kila dyan Pilapil, pakaron ingnon ka. O gusto kang magdebate ta, are, are sa police station sa Albuera. Sige ka malagkuan. Kung isog ka, magdebate ta. Magsige man kay kag sa una kay ba ba ka dyan? Sa panahon ni Daddy sa pagdagan? Usa ka sa mga trolls sa mo nga binayran. Maorasab na karon. Katong panahon na ni dagan si Ma'am Bewley, kadungan ni Daddy. John Kevin Pilapil, naong kag kwarta. Na ako'y, na ako'y footage nimo, ako sa pangitaon. Ikaw mismo, imong personal nga lawas, nisud diri sa mua. Kay para magkubra matag simana sa imuhang imuhang bayad. Kaila kay ta dyan, oy. Kaila kay ta. Busa, kung gusto ka, kung gusto ka, ari diri sa kuan, Albuera. Pareha ka Bernie Takoy ba? Nga giimbitahan ka og debate. Ako sad, giimbitahan ta ka og debate ta. Para mga yagyag niya nga ang mga baho. Di ka magtago sa saya ni Lucy Torres og ni sa purol ni Richard Gomez. Ano magapil-apil man ka diri? Ari diri. Ari diri. Para kanang imong baho mag, mag, magyagay ta. Ako wa man ko'y gitago. Para may bawon sa imong baho kung unsa. Daghang salamat ug mayong udto kanatong tanan.